Naa na pod ninyong Tita Lirpa, uban na pud ta sa part two sa among pagsaka sa barko.
Diyan na, diyan na. Pinalinga mi picture picture nabiyaan mi sa grupo wa na makasab-an akong anak kani gibay. <laughs> Sab-an akong anak giapas. Giapas ako sa akong anak. Ano ba to? Ah, dara di ay. Matay kalayo ra di sa among giadtuan. Mana ah, di lagi ta mobuwag sa grupo karon di ta makasab-an og anak.
So ano may
Oh, unsa ta dire? Ah, diyan na. Sa kids man ni dire.
Oh, dire man sila nanood sila tinapay.
Kids indoor. Indoor water park. Nice. Baka yung chlorine, no? Hmm. Baka kang chlorine. Kay naman ni sa swimming pool sa mga bata. Ala, ah, kakit dire. Asa sila? Ah, nice. Entertainment sa mga bata. Dera di ay, nagpicture-picture. Tonight's gonna be a good night. Wow, ano? Social, sparkling water for service. Good evening po. Another restaurant, another restaurant na po ni mga ang ganun burger. Hmm? Mm-hmm. Mm. Joke, beef with bacon lang ko. Palihog ko. Ikaw na. <laughs> Pang ilang restaurants na natin to.
I'm here now in the burger stage.
Yeah.
Once you want to go to
Emma.
Init ang plato. Asa ako? Ito?
Ah, kanila. Ah, ang kanto imo pre. Oh.
Ah, sige, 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 asa.
Da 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 da, da tissue pre kay init init.
Ay, tissue kay init kay ang plato.
Oh, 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 pre lo, do do ah. Duha ka tissue.
<laughs> Mo na lagi ning laglag na to nga buhat ba kay di ta kakaon na ning tarong ba?
Oh.
Ay, piskat, ibutang sa nako kung kamera ka.
Ay, ibutang sa na diha kay di ka sa
Kamo may mutimpla dito ko na may daghang isagol dito na ay pods ba?
Udi wa pa ko nag-inom eh.
Kadako ba ni?
Iya pagyampuan.
Kaon man na, nag-ingkit na. Hindi, gahon-ahon ako. Unsaon ako pagdasok akong tiyan.
Uy, di na ko kaginhawa sa kabusog. Busugan na nako, oy. Ikatulong restaurant. Asa na ta? Asa na pa ta? Thank you. Salamat. <laughs>
Picture kay mahal ang picture sa kanang kuan.
Dai, pa-picture tayo dali.
Ah, tara, tara, dali.
Kasi may mga tao mamaya, hindi na naman tayo.
Dali kanang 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 makita ito.
Grabe ka mahal. Ay, piskat. Oh.
Ganda, no?
Oh, pero mahal. Ang ganda din ng presyo. Ito. two point two
Panto.
Time sixty-four.
times sixty-four, my God. twenty-three thousand times sixty-four. Oh my God. Ate ka mahal. Mupalit mo, ani?
Grabe ang kanya. One, di pa siya nakalabas.
Selfie. Uy, tanaw sa mo diri sa selfie.
Ay.
Uy, selfie.
Yan.
Lobat na ko, bye. Murag di siya airport.
Pagka, parang siguro ganito.
Nasa di siya mga schedule food, oh.
No.
Nasa siya schedule, oh, for flights.
Uy, ano mo yung binigay sa akin na lalaki?
Uy, thank you, thank you.
Madam ang cappuccino, at chocolate.
Coffee.
Ah, amo na yun. Upod.
<laughs> Lobat na akong cellphone. Manang nagkape na pud ko kay lobat na pud ko. Grabe ha sa. Nata sa barko, pero murag wa ta sa barko. Feel, murag nami sa mall.
You tell me you are in the
Murag nami sa mall. Nami sa, ah.
Ah, the gym.
Unsa man, ligo. Oh, ligo. Oh, nasa sila ligo nga shop. Oh, may gym. Tanawa ilang gym. Gym. As in full gid mong tour. Hello.
Oh, nakaabot.
Kani ay, anindot kay ini picturean kani
Ah, ito Tita Lirpa.
Ah.
ba?
Oh, pa-picture tang tanan diri, Job.
Oh, magpa-picture ta tanan diri.
Ah, nata sa pinakaatubangan sa barko. Sa pinaka pinaka triangle.
So, kumbaga ito yung terrace.
Wow. Nice. I'm here.
Thank you very much.
Thank you so much.
See you, ah.
<laughs>
Gamay ra tao karon, puno gini siya. Gamay ra kay tao dito. Oh, may tao gali.
Nagpuno kay welcome. Welcome lisensya. Salamat. Gikan mi nangape, manguli nami. Kaya to dalas unsi ra ilang bisita dire.
Sige, bye.
Sige, bye. Porte na mong busuga, porte na mong lingawa. Thank you, thank you, thank you. Bye.
Makikita yung mukha ko ba exposed? <laughs>